So mga ka-wonder, kita mo mga ka-wonder. So pabukid na pud ta mga ka-wonder kay uh, naka-feel lang ko og uh, murag na na-feel lang ko ang oh, I feel so empty mga ka-wonder. Tapos mao na ka-wonder, nag-decide ko nga magpabukid na pud ta. So diri mga ka-wonder, ang pilay temperature diri? Ang temperature ata diri mga ka-wonder is mm, I think I think mga basta mao na to. Wala ko maswito sa temperature mga ka-wonder kay nabisi ko sa ako nga work, nabisi ko sa ako nga prank mga ka-wonder. <laughs> Tambalus-lus. <laughs> Na nabisi ko og prank sa akong sarili mga ka-wonder. So lately mga ka-wonder, akong i-prank ang akong sarili mga ka-wonder. Ingon ko nga na i-prank na ko ang akong sarili nga kwartahan ko nga dato ko nga anak ko og dato, anak ko og bilyonaryo. Tapos mga ka-wonder, na prank ra ko mga ka-wonder. Kay pobre ra man ko mga ka-wonder eh. Wala pa ko'y kwarta, daghan pa ko utang. Shee! <laughs> Mo to sa mga <laughs> mo to sa mga ka-wonder. Eh, nakakalungkot naman ni nga balita mga ka-wonder eh. So mga ka-wonder, makita ra man gyud ninyo mga ka-wonder nga ako ra gyud usa diri mga ka-wonder no. Nya feel nako ba diri ba? Kanang tang wrong turn. Murag diri man gyud shooting ang wrong turn ba? Nya mokalit og naipanitsit. Psst, psst. Yes, daddy. <laughs> Manitsit ba? Shh, shh, shh. Nya, mulingi ko, mulingi ko. <gasps> Yes, daddy. <laughs> You wanna, you wanna. <laughs> Di na lang ako humanon mga ka-wonder kay it's a prank. Mga ka-wonder. <laughs> My nose is crying mga ka-wonder. Lately mga ka-wonder, I feel like my nose is crying. But uh, now, I, I still my nose is crying. <laughs> And you know mga ka-wonder, I feel so disappointed mga ka-wonder. Because mga, you know, mga ka-wonder, <laughs> ako ra yung usa magyatay man lugar. <laughs> Ay, mga kawander, basi ganahan mo mga kawander, imapalit mo ani. Ibaligya na lang ko na diri mga kawander kay wa man gyud mga tao diri mga kawander. Kuan na niyo, ah one dollar per square meter. Okay na mga kawander. Kaning kalsada mga kawander, ato ning tukuran diri og kuan, boarding house. No, tukod tag eskwelahan. Tukod ta tanan, tukuran na to ni tanan, wa man ni tawo. Pero kaso nga lang ice gid siya mga kawander, ano. <laughs> Ang kalsada ra may way. <laughs> Eh, na may magagi-agi mabahis-bahis nga mga sakyanan ba. So mahilis gid sa mga kawander. So mga kawander, nagdali ko og balik ka mga kawander kay kalibangon mo mga kawander. So babay mga kawander, momomo. <laughs>